Outright apprehension ng mga sasakyang mamomonitor na lumalabag sa overspeeding sa mga expressway, ipinag-utos naman ng L T O. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez sa R H five. Bal.
Kuya Angel, hindi na hihintayin pang makarating ng tollway exit ang mga sasakyang lumalabag sa speed limit sa mga expressway bago hulihin. Ito ang direktiba ni Land Transportation Office Chief, Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the Second sa isang pagpupulong kasamang mga tagapamahala ng mga expressways. Ang kautusan ay uh, inihayag ni Mendoza bilang bahagi ng mga hakbang sa pagpapatupad ng kaligtasan sa lahat ng expressway sa bansa. Sabi ni Mendoza, dapat aktibo, mabilis ang pagtugon ng mga enforcers sa mga lumalabag sa batas trapiko, lalo na sa mga kaso ng overspeeding. Ani Mendoza, dapat ay agaran na ang paghuli sa mga violators kapag na-monitor ng mga ito sa kamera at iba pang mga kagamitan at hindi na hihintayin pang makarating sa exit point ng tollways gaya ng kasalukuyang patakaran. Aniya, importante ang visibility ng mga enforcers sa mga expressway upang dis- disiplinahin ang mga motorista. Ang direktiba ni Mendoza ay alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na palakasin ang kampanya para sa kaligtasan sa mga kalsada. Batay sa datos ng P N P Highway Patrol Group, halos labintatlong porsyento ng mahigit tatlumput isang libong aksidente sa kalsada noong nakalipas na taon ay nangyari sa mga expressways at halos lahat ng mga ito ay nakamatay. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Bal!